Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong NPA patay, dalawa sumuko sa serye ng engkwentro sa Surigao del Norte. 20.4 million pesos na halaga ng pinaanod na shabu isinuko sa Ilocos Norte. Suspect sa land grabbing at extortion arestado ng PNP-HPG sa Parañaque.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tatlong kasapi ng New People's Army o NPA ang nasawi habang dalawa ang sumuko sa serye ng engkwentro sa Barangay Bugas-Bugas Placer, Surigao del Norte kamakailan. Sa pinagsanib na puwersa ng 30th Infantry Battalion, 901st Infantry Brigade at Intelligence Units ng 4th Infantry Division, inilunsad ang operasyon noong Hunyo 13 at tumagal hanggang Hunyo 15. Patay sa engkwentro si Roderick Mako Bensing alias Rodel na mataas na leader ng NPA sa Caraga. Isa ring combatant na sugatan ng matagpuan ng kalaunay nasawi sa ospital, habang sa kasunod na bakbakan ay narecover ang isa pang labi. Bago ito ay unang sumuko si alias Rem na top leader ng NPA sa Caraga kasama ang kanyang armas at nagturo pa sa kinaroroonan ng imbakan ng mga baril. Sumuko rin kalaunan ng miyembrong si alias Ale. Nanawagan naman ng 901st Brigade sa mga natitirang miyembro na sumuko na sa pamahalaan. Isinuko ng tatlong residente kabilang ang dalawang mangingisda ang tinatayang 20.4 million pesos na halaga ng pinaanod na shabu na kanilang natagpuan sa baybayin ng Ilocos Norte ayon sa PDEA. Aabot sa 3 kilong shabu na nakabalot sa plastic na may Chinese characters ang nadiskubre sa tatlong magkakahiwalay na baybayin sa Barangay Pangil at Currimao, Laoag City, Barangay 33A at La Paz at Masintoc sa Paoay. Isinuko ito sa mga otoridad ng dalawang magkasunod na araw ng Hunyo 12 at 13, 2025. Pinuri ni PDEA Director General Isagani Nerez ang katapatan ng mga residente at iniutos ang masusing pagsuyod sa mga karatig baybaying lugar para sa posibleng karagdagang droga. Umabot sa 1,243.12 kilo ng pinaanod na shabu na may halagang 8.4 billion pesos ang naisurrender mula sa mga baybayin ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Sur at Ilocos Norte ngayong taon. Arestado ng PNP Highway Patrol Group o HPG nitong Biyernes sa Parañaque si JJ Javier. Umano'y sangkot sa land grabbing sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan na higit 100 magsasaka ang pinalayas at kinamkam ang kanilang lupain. Arestado si Javier kasama si Joselito sa operasyon ng HPG dahil sa traffic violation ng paggamit ng blinker. Nasamsam sa kanilang sasakyan ng 9mm na baril, bala, handheld radios, tatlong bulletproof vest at C4 explosive. Wala ring plaka ang sasakyan at ginamit nito ang protocol plate number 12. Nahaharap si Javier sa mga kasong resisting arrest, obstruction of justice, giving false information at illegal possession of firearm. May dating warrant of arrest din siya noong 2024 para sa robbery extortion.
Ayon kay Ambassador Marcus Lacanilao, nagpapanggap si Javier bilang opisyal ng Office of the President at kamag-anak ng First Lady para mangikil. Iniimbestigahan pa ang iba pa niyang kaso gaya ng estafa at investment scam. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.